Hello everyone! Welcome to my vlog, Lhynn Joyce Mahumot. And for today's video guys ay ito lang, kakalabas lang po galing sa grocery. Bumili lang po ng pampano fish para sa aming ulam bukas sa household food. So ito yung ating tanawin. Sobrang sobrang init. Mali ako ng daan guys. Dapat hindi ako dito nagdaan kasi sobrang init dito. Kung tatawid pa ako dyan sa tabi, dyan sa may tabi ng Pasig River, ay sobrang init. So malamang wala akong ibang wa, walang ibang choice kundi nandito na ako, kundi dito na lang ako lulusot. Kaya dapat, dapat doon talaga ako lumusot sa kabila sa dinaanan ko kanina. So ako ay nagkamali. So patuloy. Patuloy lang sa paglalakad kahit mali ang aking pinaplanong daanan. Maganda mamili pag ganitong oras guys kasi maluwang lang yung grocery, hindi na masyadong matao. Kaya i-compare sa umaga yung kakabukas lang ay marami din tao guys. So tamang-tama yung aking ano ngayon, aking pagbaba. Dahil mabilis lang akong natapos kasi konti lang ang mga namimili. Ayan guys, oh, yung amin banda. Dun. Alam niyo po guys, yung aking live ay iniwan ko lang sa bahay. Sa likod ng blinds or sa likod ng wall. Tapos nag-board ako noong ako'y umalis kasi three times na siyang nakaano, nakaikot-ikot. Kasi yung kuryente kasi ay ano, on and off. Kaya yung live ko ay putol-putol din. Kaya hopefully naman ngayon ay naging mabait siya dahil iniwan ko siya. I don't know kung ano na nangyari sa aking silent live na iniwan. Sana naman ay nagpakabait yung signal. Hindi nagkuan ba? Nag-ikot-ikot. Delikado pa naman dito mag ano guys, video dahil ano na to ba? Delikado na area. Pero patuloy pa rin ako. So, dito na ako dadaan sa tabi guys. Dito. Hindi na ako tatawid sa ano, tabi ng Pasig River dahil sobrang init. Kaya dito na lang ako mamay, mamaybay sa gilid.
Ayan. Hindi maganda yung aking walking guys. Ang init dito banda. Dapat ako talaga sa kabilang daan. Pero okay lang, at least naman ay ano, natatapos na yung aking pinamili. Kasi kailangan kasi namin guys na ubusin yung aming pera sa weekly allowance for the household. Dapat ngayon ko na siya ano, binabalik kay boss, pero mayroon pa kasing sobra eh. <laughs> Sayang kung <laughs> sayang yung sobra guys kung ibalik ko sa kanya. Kaya yan. Pinamili ko na lang guys ng gulay, tinapay sa Bread Talk. Bumili ako para maubos na talaga siya at maibalik ko na. Matotal ko na at maibalik sa kanya. Kailang minutes ako guys. <laughs> Naka four minutes pa lang. Ang bilis kong lumakad. Ang bilis kong lumakad guys eh. So dito na lang ako magdaan. Daan. Ayan, okay lang yun guys. Kahit naka, naka ano lang ako. <laughs> Naka saglitang upload. Kasi kung mahaba naman ay wala din naman manunood, di ba? Kaya maigi na rin yung ano lang, saglitan lang na video. Guys, so mabait ngayon guys yung aking kuan, aking cellphone. Hindi siya nagsabi na full storage. Kadalasan kasi ay ganyan ako eh. Hindi ko nagde-delete bago ako nag-alis. Hindi siya nagsabi na full storage. So mabait siya, nakikisama siya sa akin ngayon. So andito na ako sa ano guys, sa ground floor. At mabait yung mga guard dahil hindi ako sinisita. Parati, parati akong sinisita ng mga guard dito kung ano daw yung binibidyohan ko. Hindi nila alam ba ano ang bisyo ko sa buhay. Kaya nila ako sinisita. Pero ngayon ay walang guard. Busy yung guard guys sa sobrang <laughs> init ng panahon. Hindi niya ako napansin na dumaan sa harapan niya. Kaya yan. Medyo humingal din ako guys. Parang ano, pag tumanda na tayo na madali tayong hingalin. Siguro guys, kung ako no magpa-check up, may mayroon talaga akong ano, hubak or asthma.
Nafe-feel ko siya na mayroon akong hubak. Kaya yan, lalong-lalo na sa mga ano guys, sa ganitong panahon na sobrang init, ay makasumpong talaga siya ng hubak. So ayan guys, nakaano na ako, <laughs> six minutes. Kailangan ko na magpaalam kasi mahirap naman kung hanggang elevator pa ay magyaw-yaw pa ako. Baka sabihin naman nila, ano nangyari sa babae na to na kahit nasa elevator ay nagyaw-yaw pa rin. So ayan guys, thank you for watching. Bye bye everyone. Ingat-ingat.